Isang napakasimpleng recipe ng bilo-bilo ang lulutuin natin sa araw na ito. Para sa mga sangkap at pamamaraan ng pagluluto, panoorin lang ang video. Gagamit ako ng dalawang cups ng glutinous rice flour. Ito yung nabibili sa palengke pero pwede naman kayong gumamit ng giniling na malagkit na bigas. Dahan-dahan lang ang paglalagay ng tubig para makontrol ninyo ang uh, consistency ng ating uh, galapong. Haluin mabuti para mag well blended ang ating galapong. At sa isang lalagyan, magbudbod tayo ng glutinous rice flour para maiwasang huwag dumikit ang ating gagawing bilo-bilo. Magtira ng one half cup na galapong at tunawin ito sa kalahating uh, cup ng tubig para sa ating pampalapot mamaya. I-set aside lang. Sa isang kasirola, maglalagay ako ng isang litro ng tubig. Pakuluan lang ito. Magdagdag kung kinakailangan. I-check naman natin ang ating nilutong malalaking sago kung ito ay half cook na. Hanguin at hugasan ito sa running water para mawala, maalis ang mga excess na starch ng sago. Ilagay na natin ito sa kumukulong tubig at pakuluang muli sa loob ng limang minuto. Naghiwa rin pala ako dito ng purple na kamote into small cubes at kulay dark yellow na kamote. Takpan lang at pakuluan ito hanggang sa maluto ang ating uh, mga sangkap. Kapag katuluyan ng naluto ang ating uh, mga sangkap, ilagay na ang apat na cups na coconut milk. Pwede rin kayong magdagdag kung kinakailangan pa. Pakuluan muna ang ating gata bago ilagay ang bilo-bilo. Pagkaraang mailagay ng ating bilo-bilo, pakuluan ito sa katamtamang lakas ng apoy hanggang sa tuluyang maluto at pwede na nating ilagay ang langka at nahiwang saging na saba. Maglagay ng isa at kalahating cups ng asukal. Mag-adjust na lang kayo sa lasa at ilagay ang natunaw na glutinous rice flour para lumapot ang ating napakasarap na bilo-bilo. Pakuluan lang ito sa loob ng limang minuto sa katamtamang lakas ng apoy. Pagkaraan ng maluto ng mga sangkap, pwede na nating ihain ito. Kung umabot ka sa parteng ito ng panunood ng video, ibig sabihin ay nagustuhan mo ang ating recipe sa araw na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at huwag kalilimutang i-follow ang ating Lutong Pinoy Recipe page para update ka palagi sa mga bagong video recipe.